Hello guys, ayan, may mais tayo today. Fresh yung ating mais guys ha, fresh from the farm. Meron kasi dito guys, may farm dito sa amin, nagtinda, ay nag-harvest sila guys. Ayan, bumili tayo ng mais kasi presko pa yung kanilang mais guys. Manamis na, mas manamis-namis yung mais na to kasi ano, sweet corn yung mais nila guys. Ayan. Dahil mag-ano tayo ngayon, magluluto tayo ng baboy. Ayan, ito na nga yung ating baboy guys. Bali, isinalang na natin sa ating kalan. At syempre, kunti lang yung ating tubig. Hindi marami yung ating tubig guys kasi hindi masarap pag marami yung ating tubig. Ayan, ito na nga yung pansahog natin. May sili, kamatis, sibuyas, pamintang buo, repolyo at mais. Masarap kasi guys pag may mais. Ayan, ito na nga yung ating mais. Hiniwa-hiwa na natin at saka yung ating repolyo guys. Guys, yung ating repolyo, kailangan natin ibabad siya sa tubig guys kasi iba-iba kasi guys yung repolyo. Yung ibang repolyo may amoy at ito parang may ano siya guys, yung may ano siya, kunting amoy. Ayan, kailangan natin ibabad sa tubig para ma-absorb yung kanyang ano guys, amoy. Ayan, kailangan natin ibabad sa tubig para matanggal yung kanyang ano, yung ibang mga insekto. Ayan, babad muna natin sa ating tubig para mamaya i-ano natin, ready to lagay na sa ating ay, nilaga. Ayan na nga guys, kumukulo na, unang kulo ng ating nilaga. Ayan, kumulo na nga yung ating nilaga. Siyempre, nilagyan na natin ng mais. Inilagay na natin yung ating mais. Inuna natin yung ating mais guys kasi yung mais kasi guys, mas matagal maluto bago yung repolyo. Yung repolyo maya-maya na natin ilalagay. At ito na nga guys yung pangalawang kulo. Ayan. Ito yung pangalawang kulo. Bali, ilalagay na natin yung ating repolyo guys. Ayan, para hindi siya masyadong malaga. Huli yung ating repolyo ilagay. Ayan, at kailangan natin i-ano guys, ilagay siya sa ilalim para maluto siya ng maayos. Hindi natin lalagain yung ating repolyo guys kasi wala na yung kanyang sustansya pag nilalaga at hindi na matamis yung gulay pag lagang-laga yung kaluto niya guys. Ayan. Bale, yung gagawin natin, tatlong kulo Yung gagawin natin guys, pagkulo na, pag kumulo na ito, ayan, tatanggalin na natin sa ating kalan. Ganun ako magluto guys. Diyan ako bumabase sa kanyang kulo. Ayan. Maya-maya ay kukulo na yan at tatanggalin na natin kasi malalaga yung ating gulay. At syempre, nilagyan na natin yan ng asin. Asin lang yung nilagay ko guys. Hindi na ako naglalagay ng magic magic na yan. Kasi ayaw natin ng maraming ingredients. Simple lang ako magluto guys. Basta't may asin, masaya na ako. Ayan. Kunting kembot na lang, kukulo na.